Isang plastic surgeon sa Taiwan nagsagawa ng vasectomy sa kanyang sarili. Bakit? Alamin. Marami ang kumasa sa nagdaang trend na "What are you willing to do challenge." Pero ang doktor na ito sa Taipei, huwag na huwag hahamunin dahil paniguradong siya ang mananalo sa trend na ito. Bakit? Alamin. Sa Taipei, Taiwan, nag-viral ang ini-upload na video ng plastic surgeon na si Chen Wei-nung kung saan makikita kung paano siya nagsagawa ng vasectomy sa kanyang sarili. Si Chen ay meron ng tatlong anak at ginawa niya raw ang procedure na ito bilang regalo sa kanyang asawa. Ang vasectomy ay isang uri ng birth control, ngunit ang kaibahan nga lang nito sa mga tipikal na birth control na alam ng karamihan ay sa mga lalaki ito isinasagawa. Bagamat marami ang pumuri sa effort na ito ni Chen, meron ding mga pumuna sa safety ng pagsagawa niya ng procedure sa kanyang sarili na siyang tumagal ng isang oras. Ngunit bilang doktor, siniguro niya naman na magiging ligtas at successful ang pag-undergo niya rito at sinabi na isa siyang lisensyadong surgeon at hindi niya ito ginawa sa gitna ng oras ng kanyang trabaho. Nilinaw niya na meron itong supervision ng isang urologist. Dagdag pa ni Chen, nakaramdam daw siya ng pananakit matapos ang operasyon, ngunit maayos naman ang kanyang naging lagay kinabukasan at binansagan pa na bravest man in Taiwan. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Health ng Taipei na legal ang ginawa ng doktor sa pag-oopera sa kanyang sarili. Successful man ang ginawang effort na ito ni Chen, nagbigay pa rin siya ng paalala na ang ganitong medical procedure ay hindi basta-bastang ginagawa sa sarili at dapat ay kumonsulta at ipagawa sa mga lisensyadong doktor. Ikaw, kaya mo rin bang gawin ang ginawa ni Chen sa ngalan ng pag-ibig? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.